Welcome to this channel. Ang presentasyong ito ay tungkol sa mga naging karanasan ni St. Faustina sa realidad ng purgatorio. Marami man ang tumutuligsa at marami man ang hindi naniniwala, subalit hindi iyon magpapabago sa katuruan ng ating pananampalataya na may piniling mga buhay na kaluluwa para magpatotoo. Nabubuhay tayo sa panahong napapaligiran ng isang sibilisasyon na malayo sa tunay na kahulugan kung bakit tayo nasa mundo. Nananaig ang tawag ng materialismo at kapangyarihan at kung ano pa ang maibibigay na kasiyahan ng mundo sa tao. Malayo na sa pagkilala at pagmamahal sa nag-iisang Diyos, nakalimutan na natin na ang layunin kung bakit tayo nilalang ay para makilala ang Diyos, mahalin at pagsilbihan siya, upang makamtan ang walang hanggang kaligayahan sa piling niya sa langit. Kaya't marahil ang mga tao ay mangangailangan ng maraming purgasyon o tinatawag na cleansing upang maituwid ang ating paglalakbay papunta sa minimithi nating final destination, which is heaven. Ngunit ayon sa katuruan ng ating katesismo, na ang namatay man ay nasa biyaya at pakikipagkaibigan sa Diyos, subalit hindi pa rin ganap na dalisay ay sumasailalim sa paglilinis upang makamit ang kabanalan na kinakailangan para makapasok sa kagalakan ng langit. Ang estado ng cleansing o purification ay ang tinatawag na purgatorio. Catechism 10:30. Walang bagay na hindi banal ang makakapasok sa kalangitan, nothing unclean shall enter heaven. Revelation, chapter 21, verse 27. Kailangan nating ganap na maging busilak, na walang bahid ng kasalanan, bago natin maranasan ang beatific vision. Si Saint Faustina na naideklarang unang santo sa ikatlong milenyo ay nagkaroon ng mga pangitain at pakikipag-usap sa Panginoong Hesukristo na isinulat niya sa kanyang diary na Divine Mercy in My Soul upang maipaunawa sa mundo ang walang hanggang awa ng Diyos upang mailigtas ang mga kaluluwa. Maraming pangitain ang nakakatakot at babala, subalit nagpapahiwatig ng positibong mensahe na binibigyan ng pagkakataon ang mga tao upang ayusin ang kanilang buhay. Huminto na sa patuloy na pagkakasala, magbalik loob sa Diyos, bago pa mahuli ang lahat. Ilan sa kanyang mga pangitain at karanasan ay tungkol sa mga kaluluwa sa purgatorio na humihingi ng tulong. Ibinahagi ni Saint Faustina kung ano ang pakiramdam ng mga kaluluwa sa purgatorio. Patuloy na nauhaw na makita at madama ang presensya ng Panginoon. Isang araw tinanong niya ang Panginoon kung sino pa ang mga dapat niyang ipagdasal. Sinabi ng Panginoon na sa susunod na gabi ay kanyang ipapaalam dito. Kinabukasan nakita niya ang kanyang guardian angel na nag-utos sa kanya na sundan siya.
Sa isang sandali narating niya ang isang maulap na lugar na puno ng apoy, na kung saan napakaraming kaluluwa ang nagdurusa. Sila ay nagdarasal ng mataimtim, subalit walang halaga iyon sa kanila. Hindi nila pwedeng matulungan ang kanilang mga sarili. Tayo lamang na mga buhay pa ang pwedeng tumulong sa kanila. Sa paghihirap ng mga kaluluwa sa dagat-dagatang apoy, isang katotohanan ang napagtanto niya, hindi siya naapektuhan ng mga apoy, hindi siya napapaso. Nanatiling kasama niya ang kanyang guardian angel. Tinanong niya ang mga kaluluwa kung ano ang kanilang matinding pagdurusa. Sabay-sabay siyang sinagot ng mga ito na ang kanilang matinding paghihirap ay ang kanilang pananabik sa Diyos. Nakita niya rin ang mahal na Inang Birhen na bumibisita sa mga kaluluwa sa purgatorio. Ang tawag sa kanya ng mga kaluluwa ay Star of the Sea, dahil dinadalhan niya sila ng pamatid uhaw. Gusto niyang kausapin pa ang mga kaluluwa, subalit sinenyasan na siya ng kanyang guardian angel na kailangan na nilang umalis. Lumabas na sila sa bilangguang iyon ng pagdurusa. Narinig niya ang isang interior voice na nagsasabing hindi ito gusto ng kanyang habag, subalit hinihingi ng hustisya, "My mercy does not want this, but justice demands it." Simula noon madalas na ang kanyang pakikipag-ugnayan sa mga nagdurusang kaluluwa. Minsan naipatawag siya sa seat of God's judgment. Tumayo siyang mag-isa sa harapan ng Panginoong Hesukristo. Ang anyo ng Panginoon ay tulad sa kanyang kalagayan sa pasyon na puno ng mga sugat at hagupit. Makaraan ng ilang sandali, nawala ang maraming sugat at lima na lang ang natira, Five Wounds of Jesus. Bigla niyang nakita ang kalagayan ng kanyang kaluluwa, ang lahat ng hindi kalugod-lugod sa Diyos. Hindi niya alam kahit ang pinakamaliliit na kasalanan ay nakatala sa aklat ng kanyang buhay. Walang makakapaglarawan sa sandaling nakatayo siya sa Thrice Holy God. Tinanong siya ni Jesus kung sino siya. Sumagot siya na siya ang alipin ng Panginoon. Sinabi sa kanya na kailangan niyang magdusa ng isang araw sa apoy ng purgatorio. Gusto na niyang ihagis ang sarili sa apoy ng purgatorio, ngunit pinigilan siya ni Jesus. Tinanong siya ng Panginoon, ano ang pipiliin niya, magdusa na ng isang araw sa purgatorio o manatili pa sa lupa. Sumagot siya na gusto niyang magdusa sa purgatorio at gusto niya ring magdusa ng pinakamatinding paghihirap sa lupa, kahit na hanggang katapusan ng mundo. Sinabi ni Jesus, isa sa dalawa ay sapat na, babalik siya sa mundo at doon siya lubos na magdurusa.
Isang gabi, isang kasamahan niya sa kumbento na namatay 2 buwan na ang nakakaraan ay nagpakita sa kanyang kwarto. Nakita niya ito sa isang kakilakilabot na kalagayan, naglalagablab ng apoy ang mukha ng madre. Sandali lamang ito at pagkatapos ay nawala na rin. Kinilabutan siya dahil hindi niya mawari kung ang kapatiran niyang ito ay nagdurusa sa purgatorio o impyerno. Ganoon pa man dinoble niya ang panalangin para dito. Nang sumunod na gabi ay muli itong nagpakita sa kanya, ngunit mas kakilakilabot ang anyo nito kaysa sa nagdaang gabi. Mas matindi ang apoy na bumabalot dito, at nasa buong mukha niya ang kawalan ng pag-asa o desperasyon sa kabila ng mga panalanging inialay niya dito. Tinanong niya ang madre kung hindi ba nakatulong ang kanyang mga panalangin at mga panalangin ng buong kongregasyon. Sumagot ito na hindi nakatulong sa kanya, subalit nakatulong sa ibang kaluluwa. Ang sabi niya, "Sister, kung ang aking mga panalangin ay hindi nakakatulong sa iyo, mangyaring itigil mo na ang paglapit sa akin." Pagkawika niya ng ganoon, nawala ang madre. Sa kabila nito, nagpatuloy pa rin siya sa pagdarasal para sa namayapang madre. Makalipas ang ilang oras, bumalik ito sa kanya, ngunit nagbago na ang anyo nito. Wala nang apoy sa katawan na tulad ng dati. Ang kanyang mukha ay nagliliwanag na at ang kanyang mga mata ay nagniningning sa tuwa. Sinabi ng madre kay Saint Faustina na tunay ang pagmamahal niya sa kanyang kapwa, na maraming mga kaluluwa ang nakikinabang sa kanyang mga panalangin. Hinikayat ng madre si Saint Faustina na huwag tumigil sa pagdarasal para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Idinagdag pa ng madre na siya ay hindi na magtatagal doon. Tunay na kamangha-mangha ang mga pagpapala ng Diyos. July 9, 1937 noon, nang ang isang kapatirang madre na namatay din ay dumating sa kanya. Humihingi ito ng isang araw na pag-aayuno o fasting. Ang iba pang spiritual practices na gagawin niya sa araw na iyon ay may handog sa kanya. Sumagot si Saint Faustina na gagawin niya. Nang sumunod na araw, mula madaling araw, ay inialay niya dito ang lahat ng kanyang spiritual practices. Noong banal na misa naranasan niya ang paghihirap ng madre, ang matinding pagkauhaw at pananabik sa Diyos, na para siyang mamamatay sa matinding pagnanais na maging kaisa ng Panginoon. Tumagal ito ng ilang sandali at naunawaan niya kung ano ang dinaranas ng mga kaluluwa sa purgatorio, hunger for God. Pagkatapos ng banal na misa, humingi siya ng pahintulot sa Mother Superior na mag-ayuno o fasting ngunit hindi siya pinayagan dahil sa matindi ang karamdaman niya ng panahong iyon.
Pagpasok niya sa kapilya, narinig niya ang mga salitang ito, "Kung nag-fasting ka, Sister Faustina, hindi ko matatanggap ang ginhawa ng aking pagdurusa, ngunit dahil sa iyong pagsunod sa kagustuhan ng Mother Superior, na hindi gawin ang pag-aayuno, natanggap ko ang kaginhawaan. Ang pagsunod mo ay mas may kapangyarihan," ang sabi pa ng Madre. Obedience is greater than sacrifice. Sa gabi ng All Souls Day, November 2, 1936, pumunta si Saint Faustina sa sementeryo. Pagkatapos magdasal doon ng ilang sandali, pumunta siya sa chapel at nanalangin na makamit ang mga indulhensya. Ang mga indulhensya na ipinagdarasal niya ay isang espesyal na regalo na ibinibigay ng simbahan bawat taon sa simula ng Nobyembre, kung saan ang mga mananampalataya ay maaaring makamit ang plenary indulgence para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Kinabukasan matapos magdasal si Saint Faustina sa sementeryo, habang nagmimisa ay nakita niya ang tatlong puting kalapati na pumailanglang mula sa altar patungo sa langit. Naunawaan niya na ang tatlong kaluluwang iyon, kasama ang marami pang kaluluwa, ay napunta na sa langit. Ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio ay lubhang nangangailangan ng ating mga panalangin at pag-aalay ng sakripisyo. Gaano man kasidhi ang pagsusumikap nilang manalangin, para sa kanilang mga sarili ay walang halaga ang mga ito. Kahit na ang mga kaluluwa sa purgatorio ay hindi na maaaring manalangin para sa kanilang sarili, maaari naman silang manalangin para sa iba. Ang isang magandang katotohanan ay kung ipagdarasal natin sila, maaari din nila tayong ipagdasal. Mabisa ang kanilang intersesyon. Isang hukbo ng mga mandirigmang mananalangin sa atin ang nagmumula sa purgatorio. Ang bawat panalangin, malaki man o maliit, para sa mga kaluluwa sa purgatorio ay malaking tulong sa kanila. Kahit na ang isang panalangin ay inialay para sa isang taong nakarating na sa langit, ang panalangin na iyon ay ibibigay sa ibang kaluluwa. Walang panalangin ang nasasayang. Lahat ng alay ay magdadala ng ginhawa at ningning para sa mga mahal nating nagdurusa sa purgatorio. Today bring to me the souls who are in the prison of purgatory and immerse them in the abyss of my mercy. Let the torrents of my blood cool down their scorching flames. All these souls are greatly loved by me. They are making retribution to my justice. It is in your power to bring them relief. Draw all the indulgences from the treasury of my church and offer them on their behalf. Oh, if you only knew the torments they suffer, you would continually offer for them the alms of the Spirit and pay off their debt to my justice.
The holy souls in purgatory are our friends. If everyone had to adopt a holy soul to pray for, purgatory would be emptied in no time. Saint Gertrude the Great. Prayer of Saint Gertrude the Great, dictated by our Lord, to release 1,000 souls from purgatory, each time it is said. Credit to. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.